Ayan, view.
Ano, marami-rami namang
Marami-rami na kaming ulam guys. Ayan. Iuwi namin yan sa Binangonan, Tayuman.
tayuman.
Halo-halo. Ayan, may kanduli, tilapia, bangus, at saka
Angas.
ayun yung biya.
Yan, bilas.
Ayun. Ayan guys, dito pa tayo sa isla. Merong maraming nahuli si Bilas.
Merong nag-ano, nagsasabo.
Yung ano, tignan natin, naghihinain siya.
Hindi nari.
Naghihinain ng isda.
Ano?
Bungka na yun, Bilas.
Hindi nari.
Nare. Ayan. Kanduli. Ay, napakasarap.
Kandinuli.
Naghihinain ng kanduli. Bagal ko kanina maghinain, ano, itatatlo pa lang. <laughs> Inabot ako ng ilang minuto. Yeah. Yan naman guys, tilapia naman.
Tilapia, tilapia may buhok.
Marami-rami rin yung naibigay kay Kuya Piano.
Bo.
Ang dami nga nung nagdala ni Exer eh.
Okay na yun. Ay, wala nang alam mo nang
Sasabihin ko sana ay maliliit na lang tilapia ang dalahin niyo eh.
Tuwa nga eh.
tuwan-tuwa na yun. Magdadala raw yata rin sa Morong eh.
Sino? Aba, inaantay ko yung kumain. Hindi ako kumakain. Yan ang inaantay ko. Ah. Eh, hindi ko naman magising at baka umiyak. Baka sabihin kita, kulang pa ako tulog.
Sino yan?
Si Rochelle, inaantay ko bago ako kumain.
Antay ko yung pagkain. Itong drum, eh, lini, palinis mo sa kanya para malagyan mo na ng tubig.
Hoy! Hoy! Bilhin mo ako ng ano, yung ano, usok. Pabrika.
<laughs> Tinapon na guys yung ano, yung bangos sa kabiya. Ayan.
Huwag na nakain. Huwag na nakain.
Ayan yung bangos.
Hindi na lang ako kumakain ng pagkain. Pag sa bahay, ganyan lamang ako. Lalo na pag ako'y nag-iisa. Ay, wala ako halos makain. May pagkain, kaya lang hindi ako makakain. Ang lalim ng gulay.
Tapo na yung biya.
Yun naman yung, ah, tinapon na yung biya. <laughs>
Tingnan na, tinapo ko na yung biya.
Hoy! Iba ka ba?
Oh, wala ko na yan.
Bulok na ba?
Oo, bulok na.
Bulok na raw.
Tumama ka sa ano? Hindi, hindi, hoy. Sa pagigising mo lang, binabasa mo na agad yung mata mo. Huwag kang masahin yung ganyan.
Sariwa-sariwa yan.
Ayun, sariwa yun. Biya.
Basahin mo yung mata mo sa gigising mo lang.
Hmm, napakasarap niyang biya. Ayan, masarap na isda rito sa Talim, sa Laguna Bay.
Huwag lumabo yung mata mo. Huwag na huwag mo gagawin yan.
Tatlo lang tatanggalin din.
Hmm.
Ay. Oh, isa na.
Ayan. Natapos na.
Kandole. Ang daming itlog nito.
Kami, no.
Hmm. Yung puno-puno na itlog.
Mga itlogan, no.
Hmm.
Kanduli. If I ever fall in love again.
Pag uwi, kakain na lang uli.
Hmm.
Libre ulam na.
Yung lahat doon, kilos, bili ay.
Ayo.
Wala kang mahingan. <laughs> Wala kang mahingan ng tilapia. Kanduli, wala mahingan ng kanduli. Ah, ah.
Oh, sa kahingi roon.
Ayos na guys, ayan. Abot sa akin yan, Bilas.
Ha?
Abot mo sa akin.
Kamu na, hugas.
Ayan, view.
Yan, marami-rami namang
Marami-rami na kaming ulam guys. Ayan. Iuwi namin yan sa Binangonan, Tayuman.
tayuman.
Halo-halo. Ayan, may kanduli, tilapia, bangus, at saka
Angas.
ayun yung biya.
Yan, bilas.
Ayun.